Okay, welcome back to YouTube channel, PinoyCAN T V. Isang magandang araw at dalawang magandang lalaki ang kasama ko, <laughs> dalawang magandang babae, yan, nandun. Hindi naman to sponsor ng Second Cup, pero siyempre, paramdam, baka mamaya next time sponsor na tayo.
Ah, ah, baka naman.
<laughs> Beke naman, yan.
<laughs> Beke naman.
Kaya po kami dito ay tamang kwento para sa kwentong tama, yan. <laughs> Yun ang tawag doon. Tamang kwento sa kwentong tama.
Yung real talk.
Yo, real talk po dito sa Canada.
Yeah, real talk talaga.
Ano bang minamahal mo sa Canada?
Ah, naku, ma Mm, may mahabang kuwento ang pagkakadating dito sa Canada pero, ay talagang mahirap sa primero, eh, kaya naman, nakakaya.
Yan. Yun ang mga magandang kwento eh. Hmm.
'Pag kasama mo ang iyong mga mahal sa buhay.
Yun, yun ang the best doon.
Kahit anong hirap, hmm, kakayanin. Mm, ito ang lagi kong sinasabi sa mga nagbabalak pumunta dito sa Canada.
Kanila.
Napakaganda po dito, talagang meron po tinatayo, tinatawag tayong P O M, yung peace of mind.
Yun. <laughs> Yun.
Talagang hindi ko po malilimot yun. Talagang, uh, kahit po bukas ang inyong garahe magdamag, bukas ang inyong bahay, ay walang mawawala.
Ayun, yun ang the best doon.
Nagkalat ang mga sasakyan, nagkalat ang cellphone, maiiwan mo sa mesa, hahabulin ka po ng tao. Ari pong cellphone ninyo, nalimutan ninyo.
Ayun.
<laughs> Eh doon po, pag minsan po, hindi ko po pinupula ng Pilipinas at sadyang diyan po naman kami lumaki. Eh pag nakakita po ng cellphone ay talagang pong dadamputin nila, di, itatakbo naman nila.
Hindi na ibabalik, ano? Nangyari.
<laughs> Pero hindi ko po masisisi yung iba sapagkat, uh, yung kawalan din po naman ang nagdadala sa kanila para makagawa ng kasalanan.
Yeah. Ah, mm. Pero siyempre, hindi naman natin sinasabing dapat gawin nila kung wala, di ba?
Eh, oo, talaga.
Eh, kaso nga lang, minsan di na.
Nakakaawa din, nakakaawa.
So si Pareng Jeff naman, bagong dating lang eh.
Parang
So,
Mm.
magwa one year pa lang.
anong, ano yung unang bagay na masasabi mong, anong bagay na napan-, napansin mo agad?
Siyempre, yung yung environment at saka yung future ng pamilya.
Yun. Yun, yun, the best.
Kaya kagandahan, the best dito. Yang kung sa pamilya, sa una, pag ikaw talagang ano, yung na naisip ko, pag solo kang pupunta dito, talagang
Hmm. Mahirap.
<laughs> Uuwi ka kaagad.
hirapan ka, talagang ano, maiisip mo yung umuwi, homesick. Pero pag kasama mo pamilya mo, isip mo talagang wala, isip mo talagang pamilya, trabaho, para sa kinabukasan.
Mm.
Yun ang hindi ko rin kaya, yung mag-iisa ka rito.
Eh, mag-iisa.
O yung Canadian dollar versus homesick.
Oo.
Eh, malamang manalo ang homesick sa akin, uuwi.
Kaya hindi lang kasi hindi kasi kasi nung unang dating namin mag-aamo dito, parang hindi kasi no kami nag-adjust ng ano yung kapaligiran.
Oo. Magkakasama kayo eh.
Nakasama kami ng pamilya, ay yung naisip ko, yung ang naisip ko nung kami makarating dito, doon ko na pag napag-isip na ano, si Missus ang malaking dinana sa
Ah. Wala kayong mamimiss eh.
Hirap.
sakripisyo, hirap dito.
Mm.
Ayun.
Sa eleven years niya dito, doon ko lang na ano na, ito
O, kita tayo.
Na-realize.
ganito, so during lalo pag winter, yan ang ayaw na ayaw kong Na dahil sabi ko danas na danas ni misis sa ginawang ilang taon.
<laughs> Kami mismo,
Maglalakad ka sa nagtatrabaho, magtatrabaho ay ang kapal ng ng yelo.
kami, kami mismo naka, ano, nakasaksi sa hirap din ng Alberta sa Canada.
Eh, yun nga. Eh, yun nga, kaya ako'y kuwan medyo <clears throat> yung loob ko eh medyo kuwan.
Oo. Kaya talaga napakahirap. Ay, kita namin, kita namin talaga.
Pero 'pag sa pamilya, yung maganda dito dalhin mo.
Oo.
At ang retirement place mo naman sa atin, yun.
Yun.
Bi- Bilib nga din ako sa asawa, asawa mo.
Mm.
Sa pagtitiis niya, eleven years.
Oo nga.
Talagang matindi, matindi yun.
Minsan lang, isang beses lang nakauwi yan.
<clears throat>
twenty twelve yata, no?
Oo, noon. Tapos eh, dire-diretso na eh. Hindi, ah, twenty thirteen.
thirteen?
Oo.
Oo. Yun, talaga namang mag-Canada po ay isang sakripisyo talaga to
Dire-diretso.
Mm.
para sa kinabukasan. Alam mo kung isipin natin kung pang sarili din lamang, pwede tayo mag-stay sa Pilipinas. Pero ang iniisip kasi natin is yung ah, mga next generation eh. Kumbaga kung ikay may kakayahang mag-move sa Canada, dalhin mo yung pamilya mo, yun ang the best.
Mm.
Okay, Kuya Tony, anong ayaw mo naman dito? <laughs>
Number one ayaw ko dito, yung lamig.
Yeah, <laughs> yun ang isa.
Ayaw.
Talagang ah, grabe.
Ba't naman ayaw eh? May jacket naman, may heater.
Eh, oo nga. Eh, eto po, kwento ko lang. First time kong when I landed here in Canada, that is two thousand thirteen, January twenty-four, after my birthday.
Mm.
Ah, nung nasa airport ako, medyo mayabang, kayang-kaya daw. Ako'y naka-jacket na galing lang sa atin, sa Pilipinas na manipis.
So, manipis pa yun, manipis.
Mm, paglabas ko ng, ng airport, ah, ay, pati ka na uli akong pa-loob. <laughs> Ay, talaga hindi kaya eh.
Balik agad sa loob.
Balik agad ako sa loob. Eh, sabi, sabi nga, sabi ko nga sa sarili ko, ay, totoo pala to.
Mm.
Ay, talaga napakalamig. At ito pong
Eh, alam mo, kasi January yun eh, kalamigan pa yun.
kalamigan, kalamigan.
Kalamigan yun.
At itong probinsya ng Alberta, ang isa sa pinakamalamig, hindi ito ang pinakamalamig pa dito sa Canada, isa sa pinakamalamig na probinsya.
Mm.
Mas maganda po sa Vancouver, sa British Columbia. Pag nag-winter doon, pag isno ng umaga, tunaw sa hapon.
Tinawagan.
Doon ay ang crops, ang mga pananim, three hundred sixty-five days din.
Mm.
Nakakapagtanim sila ng halaman doon. Dito hindi, sa aming probinsya.
Ah,
Pangalawa, ay di laging trabaho ng trabaho, hindi naman ako sanay magtrabaho.
ay, oo.
<laughs> Ayan ang matindi sa akin.
So, walang tigil.
Ay pagdating ko dito, ay hindi pala maaari, hindi magtatrabaho.
Mm.
Ay sabi ko eh, isang buwan akong pinamahinga ng aking pamilya dito at uh, mamahinga daw ako. Naku po, ay nung mapasabak na.
Dire- Dire-diretso na.
<laughs> Ay, di.
Hindi, unang-una kasi Yun nga, sabi nga ni Kuya is trabaho ng trabaho sa Canada.
Yeah.
Kasi unang-una, wala rin tayong gagawin eh.
Walang gagawin.
Ayun.
Yun ang isa.
Wala rin, oh, isa pa, oh, maiinip lang tayo.
Mm.
Oo, hindi ka pwedeng makapit wala ka namang pwedeng puntahan pa kapitbahay.
Oo. Kaya nga, maiinip tayo rito pagka hindi tayo nagtrabaho.
Hindi naman uso dito kagaya sa atin.
Eh sa atin, marami tayong tatambayan.
Mm.
Ikaw pa rin, Jeff, anong pinakaayaw mo sa Canada? Unang-una, yung pagdating na mga pagdating mo rito.
Lamig din.
Lamig din, oh.
Eh, yung yung kwento naman ano, nung kami unang dating. Pag-land namin ng Vancouver.
Oo.
Mga bata tuwang-tuwa siyempre bagong dating, eh. "Daddy, lalabas kami pi-picture." Sige picture, oh, hindi kasi na malamig.
<laughs> Kita nga yung mga picture niya eh.
"Di naman pala malamig dito," sabi ng mga bata, oh, ge. Picture, picture, antay doon lang sa labas ng airport, doon lang. Eh, ayos na, may ikot. Habang naghihintay kami ang tagal namin ng ano, eh.
Hmm.
Flight ulit papuntang Edmonton. Tapos pagka ano, pag-land naman ng Edmonton, habang nag maghihintay dun naghihintay kami gawa susundo sa'min si Kuya Tony, tsaka si ano, si Bane.
Ay, kaya tayo sumundo. Oo.
Pi-picture kami daddy sa labas. Naku po, walang ilang segundo lang, walang balik agad.
<laughs>
Ah, ang lamig, hindi kaya.
Balik agad.
Ay talaga namang nananakit ang kamay, ang daliri.
Oo.
Sobrang lamig, eh di mahigit may dalang nagpadala ng ano, eh, yung gloves, eh, parang hindi pa kasi nung wala pang dalang gloves, eh, ang nipis pa ng jacket namin.
Kasi nga, yung panahon yun, oo, yun nga talaga.
Sabi ng kapal sabi yan na sabi ko pa mga bata talaga, oo, daddy, ang lamig.
Ganun talaga, oh. Ang unang ma... Kasi pare,
Totoo pala ito.
<laughs> Ay, oo, totoo na.
February, di ba? February yung dumating.
February two, kalamigan pa.
Ay, kaya, yun ay kalamigan pa. Kasi ang kalamigan dito from ano eh, nag-start ng mga December hanggang February.
December.
Ah, December to February.
December, January, February, yung tatlong yan.
Ang danas ng ano, pagtapak ng ano, ito na.
March.
So, yun, ah, yun pala.
Oo, tuwang-tuwa pagdating sa bahay gano'n kinabukasan.
<laughs>
Tulog pa rin kami, hindi kami nag-adjust ng oras, eh, parang yun pa rin.
Ay, pa, yung, yung oras yung sa Pinas, yun din.
Oo, maya-maya lumabas. Oo, mga bata labas. Sabi nag-i-snow din tinanis ng picture, video habang nag-aano.
So, yun nga talaga. Kaya kung, yeah, kaya sa ating mga kababayan na nangangarap, nagpaplano mag-Canada, ay talaga hindi nyo magugustuhan.
Oo, lamig talaga. Nasanay din.
Pero siyempre, depende naman sa lugar yan.
Oo.
May isang magandang lugar dito, province, na medyo ay- okay naman yung ano, yung ah, weather doon. Yun nga, yung B C, lalo sa Vancouver.
British Columbia.
Oo. Kaso napakataas lang ng cost of living.
Ay, oh, bahay, lahat, mahal.
Oo, yun ang hindi natin magugustuhan dyan.
Parang yung iba daw may parang nakakwentuhan ako, yung kasamahan namin sa Costco nung bagong department ng aking anak.
Parang Makati yun eh. <clears throat>
Galing sila ng di ko alam kung Vancouver o Toronto.
Mm.
Pwede bang bailan yun?
Oh, pwede.
Ayun, parang doon. Ilang araw sila nag-bailan. Dinala niya sa pamilya.
Mm.
Nag, uh, lumipat na dito sa Sherwood at mas maano, mataas ang cost of living doon.
Ay, mata- ma- mahal talaga doon.
So, lahat ng ano rito,
Pero mataas ang rate.
Ah, mataas ang rate doon.
Mataas ang rate doon.
mataas na konti.
Doon.
Ayan.
Naninibago nga daw siya. At ang taas ang rate doon, madaling ma-full time doon. Kaya lang, mataas ang cost of living. Dito naman, hindi naman kataasan, mura naman ang ano dito, cost of living, lifestyle ng
Sobrang mahal na. Yung bahay doon sa bandang B C, ah, yung half million dito na bahay, doon nasa one million.
<laughs> Kaya nga.
ano yung Canada.
Yun, yun ang pagkakaiba.
Yun na parang sentro ng Canada eh, no?
Ah, yun yung pagkakaiba. Tsaka dito,
Para Makati yon. Sa pinakamamahal kong uh, kumpare, paring Danny Mia, mabuhay tayo ng matagal pa at uh, pag-uwi ko sana malakas na malakas pa rin tayo at uh, gusto kong makipagkita sa iyo sa iyong uh, anak na pinagpipitagang ama ng bayan ng Tiaong Quezon, mga taga-Tiaong, malapit na pala uloy ang ating eleksyon. Napakaganda po ng ginagawa ni Mayor R J Mia. Huwag naman po natin siyang kakalimutan lagi. Alam ko, ano man ang galing ng isang tao, pilit at pilit na lalabanan pa din. Pero naniniwala akong wala ka pa rin katalo-talo, Mayor R J.
yun.
God bless you always. Paring Nomel, yung iyong resort ay pupuntahan ko na. Pagdating ko, at talagang uh, payaman ka na ng payaman. Uh, God bless you all, mga kaibigan. Paring Danny, I love you.
Yun.
Paring Manong, mahal na mahal din kita. Sana makarating ang uh, vlog namin ito sa ating uh, kamahal-mahalang mayor ng Tiaong Quezon, si Mayor R J Mia. Paring Manong, we love you so much.
Yun.
Yeah, <laughs> the
Bye-bye.
Yun ang thumbs up doon.
best!
<laughs>
<laughs>
Pare Jeff, ikaw naman, baka may isa-shoutout ka.
Ito po, uh, shout out nga pala sa aming kaibigan, matalik na kaibigan, sa aming manager, Amo, paring R J Mea, kay Mayor, sa ating mga kasama, ganun din po, paring Roy Presa, sa lahat mga taga-Tiaong, aming kabarkada. Ganun din po sa aming Mayor San Antonio, si paring Ariel Wagan, kay Kapitan Alvin Villarba, at saka di dating Kapitan Dante Hernandez, sa aming mga kamag-anak, kababayan San Antonio, shoutout po sa inyo lahat. Magandang morning, magandang gabi sa inyo lahat.
Sige pa, baka meron pa. Ah, itong dalawang babae naman na to.
Ayan.
Itong dalawang dilag na to. Oh, shoutout naman dyan. Shoutout, shoutout.
Umarites ng dalawa. <laughs>
<laughs> Uh,
<laughs> Ay nga pala, Mayor Ariel Luwagan at Sanggunian. Muli, binabati ko kayong lahat dyan. Congratulations uh, sa mga pagtulong niyo sa ating mamamayan. Love you.
okay. Ito po ang PinoyCAN T V. Hanggang sa muli, magpapaalam at uh, magbibigay pa rin po kami ng mga update, mga kabuluhang vlog para po sa inyong mga kababayan namin dyan sa Pilipinas at sa ang sulok man ng mundo kayo naroon. Dito lang po sa PinoyCAN T V. At syempre, kung kayo hindi pa nakapag-subscribe, please do so. At yun naman po ay libreng-libre, wala lang po bayad.
Pipindutin lang.
Pipindutin nyo lang yung subscribe, notification bell para lagi kayong updated sa amin po mga iba-vlog dito.
At saka, kung may makikita tayong uh, halimbawa maitutulong sa kanila, halimbawa may, may mga lameya na maaaring makapagbigay sa kanila ng uh, tulong o impormasyon para about ng job dito sa Canada, eh di ating gawin para mas, uh, mas makatulong tayo sa ating mamamayan sa Pilipinas.
About trabaho, yeah. Yeah. Yun. Yan. Yun. Actually, kuya, nung mga unang nagbablog pa lang tayo, yun yung, yun yung content natin eh.
Gagawin po namin yan.
Yun.
Gagawin po namin yan. Magsisearch kami dito yung mga trabaho, yung tamang uh, trabaho para lalong makatulong sa inyo.
Yung mga trabaho para sa... Yun. Ayos yun. Okay, so bye-bye for now. See you next time. God bless us all. Yeah, thank you very much for watching.
Pakita ko sa'yo yung palaman.
Ah, isang kaway dyan. Kampay, kampay.
Okay, bye-bye.
Bye-bye, bye-bye. See you.
Adios.
Adios.
Ayun. Ay, nasa na ba yung